Dito ho ba, uh, Director Patri Wirawan, sir, meron ho bang pre-registration na kailangan dun sa mga posibleng mag-apply?
Yes, sir. Actually po, inaanyayahan po natin ang ating mga job seekers po no, na mag, uh, bumisita na po sa ating uh, online job matching portal. Ito po yung phil jobnet dot gov dot p h.
Mm-hmm.
Pagbisita po nila dito, maaari po silang mag-register, gumawa po ng account or profile, at makikita po nila lahat po ng mga vacancies na ipopost po natin sa mga job fair sites sa darating po na araw ng Kalayaan.
Ayun. So ibig sabihin, mas uh, ginagamit ngayon ang information technology, ang uh, digital age ika nga, kasi kung may kung pre-registered sila doon sa binanggit mo na website, uh, Director sir, eh kita na nila kaagad yung mga available jobs, mas mapapaghandaan nila, mas magiging prepared sila before the actual June twelve uh, job fair.
Tama po kayo, sir. Actually po, napakadetalyado po ng mga impormasyon na makikita nila sa website na yan. Ma-update po nila ang kanilang mga resume para po masiguro na angkop po yung mga experience, yung qualification po na ipepresent nila o i-highlight nila para mas mabilis silang ma- ma-hire or maproseso po ng ating mga recruitment age, uh, employers po.